Sabihin mo tama to.
Tama to.
Hindi. Mali to eh.
Tama to, Alyna. At walang tatama pa sa pagdating mo sa buhay ko para mahalin at alagaan.
Hindi. Sorry, hindi ko kaya, Dominic.
Alyna! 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 Alyna, makinig ka muna sa akin, oh! Alyna! Alyna, please, pakinggan mo muna ako! Alyna! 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 Alyna, nagmamakaawa ako. Alyna.
Bakit ganun, Lisa? Kahit anong gawin ko, kahit anong pilit ko, hindi ko matuturuan yung puso ko na huwag nang mahalin si Dominic.
Sino ba kasi nagsabi na tuturuan ng puso? Alina, ba't ayaw mong aminin mahal mo si Dominic? Kailangan mo pang pahirapan ang sarili mo.
Hindi ko pwedeng mahalin si Dominic. Hindi yun tama. Ipinangako ko sa sarili ko na magsisimula ulit kami ng anak ko. Natatalikuran ko yung nakaraan at mabubuhay kami ulit. Gaya ng isang tunay na pamilya. Gaya ng pangarap ko. Bahagi si Dominic nung nakaraan na yun. Balibalik rin man natin ang nangyari, kapatid pa rin siya ni Rex. Paano ko tatalikuran lahat ng yun? Kung hawak ni Dominic yung puso ko. Alang-alang sa ikakatahimik namin ng anak ko, kailangan kong pakawalan si Dominic.
Elena, may karapatan ka ring lumigaya.
Pero hindi sa piling ni Dominic, Lisa. At mas lalong hindi pa ngayon kung kailan magaling na si Baby Nico at paalis na kami.
Alina! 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 Alina!
Dominic, pinabibigay ito sa'yo ni Alyna. Ito daw yung huling hulog niya dun sa utang niya sa'yo. Hindi raw niya kayang ibigay sa'yo ito ng personal. Alam mo, anak, ganun talaga siguro. Minsan, akala mo sa'yo na dahil hawak-hawak mo na, mawawala pa. Pero nasa sa atin din yon, anak, kung hahayaan mo itong bitiwan ng tuluyan.